Ayan na nga mga Lodi, finally dumating na rin yung kapeng barakong in-order ko online. Sa Lazada ko nga pala to in-order mga Lodi. Sa halagang three hundred eighty-nine, pero medyo nakales nga ako dito dahil sa voucher mga Lodi. Dito nyo pala to mabibili sa Kapeng Barako by uh, Marian, Miss Marian, baka naman. Ang binili ko pala ay medium grind at regular texture mga Lods. Tara at pakuluan na natin to. Nagsala na pala ako ng tubig sa kaldero. Ayan na, buksan na natin mga Lodi. Inamoy-amoy ko pa nga to mga Lods. In fairness, mabango naman. Ayan, isinala ko na pala sa mainit na tubig. After few minutes, kumulo na yung kape natin. Ang bango, naamoy ko na mga Lods. Hinalo-halo at minekos-mekos ko nga to mga Lods hanggang makuha ko ang tamang timpla at lasa katulad ng timpla ni Sis Telma. Ang sarap. Ayan na, ililipat na natin ang kumukulong kape sa teapot strainer para masala ang lumulutang na coffee granules. Nilagyan ko na din pala ng kape ang mug ko at nang matikman na.
At dahil
Di ko pa kayang uminom ng purong kape, nilagyan ko na din pala ng konting asukal. Ayan na, mainit-init pa.
Ayan.
Tara, kape tayo.